Magandang umaga sa inyong lahat mga kasaka. Sa umagang ito, ipapakita ko sa inyo ang tataniman ko ng ampalaya. So ngayon, tinatabas na. At let's go, samahan niyo ako. <laughs> So ito po, ang taniman po natin ng talong. Na kung tingnan natin mga kapwa ko ka-farmers, ay nakawalong beses na po kami sa pagpipitas. So tingnan nyo ang mga dahon, medyo bansot na. Dahil yung nangmura, di tayo nagdidilig ng fertilizer, hindi tayo gumamit ng insecticide pati fungicide dahil sa sobrang mura. Pero nung gumalaw, nung nakaraang araw, pinadiligan natin nung nakaraang araw ang ating talong ng mga fertilizer. Tapos kagaya kaninang umaga, nagbumba po tayo ng insecticide, fungicide na mga kasamang foliar. Ito na mga ka-farmers ang ating tataniman ng ampalaya. At ito naman ang dating taniman ng kamatis. So simula doon mga ka-farmer ko ka-farmers, sa taniman ng kamatis hanggang doon sa dulo, ito po ang tataniman po namin ng ampalaya. Ayan guys, samahan niyo ako sa bukid. At ipapakita ko sa inyo ang tataniman namin ng mga gulay kagaya ng ampalaya. At sa tabi naman ng taniman ng ampalaya, doon nakatanim ang ating talong na marami ng beses na pinipitasan. So marami kami ngayon rito guys, no? Tingnan nyo. Oh, yung mga nanga kulay, dalawang nakakulay green, lima kaming nakakulay blue. Oh, tingnan nyo yung taga-video natin, oh. Yan. Okay. So ngayon guys, mga ka-viewers, mga ka-farmers, ipapakita at ipapasilip namin sa inyo ang aming ginagawa. Nagtatabas po kami ng damo dahil sobrang kapal po. Ayan. So ito po ang tataniman natin ng ampalaya. Simula sa taniman ng ah, kamatis, no, sa bandang dulo papunta sa isang dulo. Yan. Tingnan mo ang sobrang kapal ng damo mga ka-farmers. Sobrang kapal ang aming tinatabas na mga damo. Yan. Pagkatapos nito namin tabasin mga ka-farmers, ah, dadaanan po ito ng traktora parang mabungkal ang lupa at buhaghag. Tapos ito may traktor, magpupunla na po tayo ng ampalaya. Then dito natin itatanim sa ating nalamprit. Okay, so sa inyong lahat mga ka-farmers, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye-bye.